So magandang uh, araw sa inyong lahat. Ang ating recipe po today ay uh, ginataang kuhol. So ayan, kahapon kasi nagpunta ako sa palengke, nakakita ako ng kuhol. At uh, ito yung uh, native na kuhol, ano? Hindi ito yung perwisyo na kuhol na kumakain ng mga palay. Uh, hindi ito yun, ano? So native ito. Marirecognize natin ang native na kuhol sa dito sa kanyang pinaka, ano ba to, tawag dito, talukop nito, matigas ito, no? Hindi katulad dun sa Taiwan kuhol, malambot. So dito ma-recognize kung native o hindi native, ano? So kaya bumili nga ako dahil nakita ko na native, at ito yung aking lulutuin ngayon, ang ginataang kuhol. So ito, binili ko ito kahapon at uh, hindi ko muna siya niluto kahapon, pinasuka ko muna siya ng buong magdamag. At ngayon ay uh, huhugasan ko siya ng tatlong beses para sigurado na malinis itong uh, kuhol. Yan, bali three times ko siya nahugasan. So, isang beses pa. Isang beses pang hugas. Okay. Enough na yan. So bago ako magsimula magluto ay papakita ko muna yung mga kakailanganin ko sa pagluluto ng ginataang kuhol. So unang-una itong kuhol, pitsay, sibuyas, bawang, luya, paminta, asin, patis, magic sarap, at siling panigang. Lalagyan ko rin ng isang pirasong uh, siling maanghang. Mas masarap kasi ang ginataang kuhol kung mayroong kaunting sipa ng anghang. So yun lahat yung mga kakailanganin ko sa pagluluto ng ginataang kuhol. So start na akong magluto. So papainit na ako ng kawali. Lagyan na ng mantika. Tapos lalagay na ako ng bawang. Tapos natin hanggang sa mag-golden brown. Then susunod na natin itong sibuyas. Tapos ng luya. Yan.
Then, lalagay ko na ito, kuhol. Ayan. Lagyan ko siya ng kalahating baso ng tubig. Mag-add pa ako. Ayan. Bari, three-fourths na baso ng tubig ang inilagay ko. Ah, nakalimutan ko palang isama ito kanina. Ah, nakalimutan ko sabihin ano, na ang gagamitin kong gata ay itong Kukumama. Ayan. Masarap din naman ito at ito ang uh, kalimitan kong ginagamit kapag ako'y naggagata. Itong Kukumama. Takluban, takluban muna. Ayan. So check natin. Ayan, maglalagay na ako ng patis. Ang dalawang kutsara. Ayan. So maglalagay na ako ng gata. Kunti lang muna, mamaya na itong iba. Ayan. Lalagay ko na itong siling berde at ang siling maanghang. Ayan. Okay, takluban lang natin. Check natin. Lalagay na ako ng kunting paminta. Ayan. Okay, halo. Mamaya-maya luto na ito. Wow. Tikman natin para ma-adjust natin yung lasa. Mm-hmm. Lagay tayo ng kaunting asin. Ayan, kunti lang na asin. So ngayon, nilagay ko na itong pichay. Ayan. Lalagay ko na rin yung natitira na gata. Ayan.
Halo lang. Takluban muna, check natin mamaya. So ngayon, check natin. Ayan, luto na ito. So ngayon, pinakahuling ingredients niya ay itong Magic Sarap. So maglalagay ako konti lang. So optional naman ito, nasa sa inyo kung maglalagay kayo o hindi. So halo. Ayan. Halos luto na ito. Wow. Sarap ng lasa. Ang sarap ng sabaw. So okay na. Luto na ang ginataang kuhol. So ayan, ganyan lang kadali magluto ng ginataang kuhol. So ayan, ano, luto na yung ating ginataang kuhol. So ganyan lang kadali magluto ng uh, ginataang kuhol. Ayan. So napakasarap na ulam ang kuhol, ano. So ayan, hanggang dito na lamang yung aking video at uh, kita-kita tayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye! Salamat!